Hello guys! Yan, magandang tanghali sa inyo. Andito tayo ngayon sa may lugar kung saan ito ay mountain range papuntang Tagaytay Road. Yan, ito ay Nasugbu Tagaytay Road. Itong mountain range na ito ay malapit dito sa isa sa mga dadaanan nating shortcut ngayon para iwas traffic sa Tagaytay. Let's go na! Yan. Pupuntahan na natin itong ating bypass road na dadaanan. Ayan. Galing tayo dito sa may mountain range lang. At ito ay papunta nga ng Tagaytay. Noong nakaraang mga holiday ay umabot hanggang dito. Lampas pa dito yung traffic. Yan. Dito sa lugar na ito ay merong shortcut. At kung ayaw nyong ma-traffic dyan sa Tagaytay, lalo na kapag oras ng holiday o araw ng holiday o weekend, dito po kayo dumaan. Yan, kung kayo po ay pupunta ng Manila, yun. At para hindi po mabitin ang inyong bakasyon o ang inyong swimming, ayan, dito po kayo dumaan. Makikita nyo ito sa may pagkaliwa natin ito, ang Welcome to Alfonzo. Yun. Ito po yung daanan nyo guys. Kung kayo po ay pataas ng Tagaytay kapag kayo ay galing dyan sa mga resort ng Batangas. Halimbawa, galing kayo ng Nasugbu, galing kayo ng Calatagan, Matabungkay, o saan man dyan sa Batangas. Yan. Dito po kayo lumusot guys sa lugar na ito. Dire-diretsuhin nyo lang ito. Itong daan na ito. Ang unang palengke na madadaanan natin dito ay ang palengke ng Alfonzo. Yan. At ang tawag nga nila dito ay Luksuhin kung tawagin. Pero syempre ito yung Alfonzo Market. Walang masyadong traffic dito guys. Lalo na sa lugar na ito. Kokonti naman kapag mga gantong panahon yung dumadaan dito. Kaya napakaganda nitong shortcut.
Nung nakaraan nga ay napakahaba ng traffic, halos umabot dun sa may Welcome to Nasugbu. Yung traffic galing ng Tagaytay. Yan. Gawa nga nung nag-holiday, 4 days holiday, ay sumobra yung dami ng sasakyan na na-traffic dahil nga doon sa overpass na ginagawa sa may crossing Mendez. Yan. Asahan na po natin yan na matraffic dyan habang hindi pa tapos yan. At itong lugar na ito na ituturo ko sa inyo ay isa sa magandang daan kapag kayo ay papunta ng Manila, Santa Rosa, para hindi na po kayo matraffic. Lalo na guys kung matapos na itong daan na ito, na dire-diretso talaga ito sa may Olivares. Yan, walang ka-traffic-traffic. Yan, kaya puntahan na natin to. At ito yung sinasabi ko sa inyo na palengke na madadaanan nyo. Yan, Alfonzo Supermarket. Yan, yan nasa may kaliwa natin pong yan. At yan yung bagong tayo na public market po dito. Pag nalampasan nyo po yan, guys, ay konting kembot lang. Yun, no? Kumembot na nga. Dito sa may tulay na maliit, pag ahon nyo po dito. Yan. Aahon lang po kayo dito ng konti. Sa lugar na ito, may makikita po kayong malaking daan sa kanan. Yun, no? Yan lang po yung isa sa may malaking daan na makikita nyo sa kanan. At mapapansin nyo po talaga yan dahil yan ay bagong gawa. Hinding hindi po kayo lalampas dyan dahil malaking kalsada po yan na bagong gawa. Yan. And dito po yan sa may kanan. Ayun, no? Yan. Dito po guys. Yun, no? Dito na tayo. Ito na guys. Yung isa sa magandang kalsada dito na bypass road ng Tagaytay Alfonzo. Yan. O dahil papunta tayo ng Tagaytay, Alfonzo to Tagaytay. Yun. <laughs> At ito po yan. At bye-bye na natin to guys. Medyo mag-ingat lang po kayo guys sa pagtakbo dito, lalo na mabilis. Gawa ng meron pa rin po diyan mga kanto-kantohan na maliit. Yan, baka may lumabas lang na mga sasakyan. Pero napakaganda po ng daan dito sa lawak nito guys. Oh.
Ay talagang masarap manakbo, lalo na four wheels ang inyong dala. Nakamotor ako, kaya yan medyo makalog. Ano yung camera natin dahil nga matigtig. May tigtig ng konti yung ating daan. Yan, kasi nakamotor. Kaya medyo pag nakamotor kasi yung konting ano niya, medyo ano eh, medyo malakas yung talbog. Yan. Ganyan guys yung daan dito sa may lugar na ito ng Alfonso Tagaytay Bypass Road. Nakita nyo naman, walang masyadong sasakyan. Yan. At kung kayo po ay dyan sa Tagaytay dadaan, lalo na nga pagkagantong weekend, kayo po ay aahon ng Tagaytay, lalo na pagka mga parteng alas 2, alas 3 ng hapon. Matraffic po dyan syempre. Diyan nagsisimula yung traffic. Ngayon, kung kayo po ay napasarap ng inyong paliligo, huwag po kayong mangamba sa traffic na. Daanan nyo lang ito guys para hindi po mabitin ang inyong paliligo dyan sa dagat o saan mang resort dyan sa Nasugbu. Yan. Mapansin nyo guys, yan yung dinadaanan natin ay napakaganda. Yang may harang po na yan nasa may kanan natin, sa may kaliwa na may daan po dyan. Yan po ay bike lane. Yan, isang mahabang bike lane po yan kapag ka natapos hanggang Olivares. Yun, no? Kaya napakaganda ng bike lane dito. Yan. Pagdating nyo guys dito sa may lugar na ito, yan. Ito. Pwede po kayong kumanan kung gusto nyo po ay lumabas doon sa kabila. Malapit sa may isang karugtong po na bypass road dito. Yung kanan. Pero ito po yung isa na magandang daan. Itong dadaanan natin sa may kaliwa. Yan. Parehas lang po naman yan ang lalabasan kung sa may kantuhan na ito. Siya po ay pataas lamang doon sa may Tagaytay. Yun. Dito sa may kantuhan na ito, unang kanto na ito guys, pagkaliwa nyo doon, dyan po kayo kakaliwa. Ipapakita ko lang guys sa inyo itong lugar na ito sa may diretso. Yan. Diyan po tayo kakaliwa guys sa may kaliwa na yon. Gusto ko lang ipakita sa inyo itong diretso na ito. Dahil itong diretso na ito, kapag ka po ito ay natapos, ang labas po nito guys ay Olivares. Dahil nga po ito ay hindi pa tapos, yan. Dito po sa lugar na ito, ito ay dead end. Yan.
Kaya huwag nyo pong lalampasan yung sinabi ko sa inyo, nakakaliwaan nyo. Dahil ito nga pong lugar na ito ay dead end. Yan, makita nyo guys, yan o. Yun o, do not enter. Yan. Ito yung sana kung naunang natapos guys ay magandang daan na hindi matatraffic talaga ang sasakyan doon sa may crossing ng Mendez. Sayang hindi lang ito naunang natapos. Yan. Pero sa ngayon guys ay sinisimula na uli siya. Ito guys, itong lugar na ito. Yan. Isang magandang tulay. At ang totoo niyan, ito ay dito kami nagbuhos noon ng mga girder noong panahon na ginagawa pa itong tulay na ito. Yan. Nasa mga videos ko lang po din yan dito sa may Tagaytay. Yan guys, sinisimulan na po ito. Yan yung karugtong ng papuntang Olivares. Yan, yung daan na iyan. Sa ngayon, ayan po lang siya ay dire-diretso na ginagawa na ulit. Yun. At napansin ko parang si Foreman yata yun. Yun oh. Foreman! Shout out po! Yun. Tumaas siya. May mga kasamang gwardya. Tatlong guard. Yun. Tatlong guard dog. <laughs> Yan guys. Hindi pa po yan yari na dire-diretso. Kaya hanggang doon lang po tayo. Balik na tayo. Yan. Doon na po ulit tayo sa may sinabi ko sa inyong kakaliwaan. At ito na guys yung dadaanan natin. Kanan na ngayon tayo. Dahil kanina ay dumiretso tayo, ito yung sinasabi ko sa inyo na kakaliwaan natin. Dahil galing tayo doon sa may baba, kanan naman tayo. Huwag nyo pong kalimutan, huwag po kayong lalampas sa lugar na iyon. Yun. At ang lugar nga po nito ay Barangay Anuling. Yan. Mapansin nyo po dyan. Ito sa may arko na ito, Barangay Anuling. Yun. Dire-diretso lang po tayo sa lugar na ito. At napansin ko guys ay maganda na yung daan dito. Ispaltado na. Ayan. Dati kasi hindi ispaltado to eh. Medyo yung kalsada dati dito, medyo may lubak-lubak na kaunti. Pero sa ngayon, ayan, maganda na. Siyempre, hindi naman buo pa ito eh. Ang alam ko, may mga putol-putol pa rin dito na kaunti. Pero ang kalsada dito guys ay napakaganda. Sundan nyo lang po ito. Itong daan na ito.
At ito nga ang daan na ito ay kapag ka dinire-diretso nyo, ang labas po nito ay bayan ng Mendez. Yan, para meron na po kayong idea. Meron nga lang ang mga daan dito, syempre na kakaliwaan, kakananan na makikita kayo. Pero syempre, hindi ito naman kakaliwa o kanan kayo. Basta sundan nyo lang po itong daan na ito para po kayo ay hindi maligaw. Pag po kasi kayo ay nakakita ng isang magandang daan dito, pakaliwa, yun po ay pabalik uli ng Alfonso. Yan, sa bayan po uli siya ng Alfonso o sa may papuntang munisipyo ng Alfonso. Yan. Yan guys, oh. May konting putol lang ng espaltado dito. Pero maganda ang daan dito. Saka medyo mas malapad siya na daan kaysa dun sa kanina. Kung kayo po ay dumiretso doon sa tinuturo kanina sa kanan, ay medyo makipot po yung dadaanan nyo doon. Pero ito guys ay medyo malapad-lapad naman ng konti. <laughs> Konti lang ha. Yon. May mapansin po kayo dyan yon, Alpha Mart. Basta guys, sundan nyo lang po ito para hindi kayo maligaw. Yan, papunta po ito ng bayan ng Mendez. Yun. Meron din ditong zoo guys. Kapag ka po kayo ay medyo nabitin sa pasyal o sa ligo, may madadaanan pong zoo dito sa may loob na ito. Tradiso ba yun? O Paradiso? Mamaya tignan natin. Nakalimutan ko ng pangalan. Yan guys, huwag po kayong lulusong dyan. Pabalik po kayo ng Alfonso niyan. Kaya sundan nyo lang itong kalsada na ito. Yun. Pagdating dito, sa may lampas ng eskwelahan, ay kanan tayo palusong. Yan. Slow down. Yan. May hams po dyan. Baka po kayo ay dumiretso, mapasarap ng takbo. Ay, Superman. Yan. Slow down lang po tayo. Medyo lusong po sa lugar na ito. Kaya po check brake. Yan, medyo matarik-tarik ang lusong sa lugar na ito. Ito yung sinasabi ko sa inyong zoo guys. May maliit na zoo dito eh. Nakita ko eh. Sa may bandang kanan. Kapag ka po dire-diretso kayo dito, pagka nabitin kayo sa gala, yan, makita niya si Dali. Dali-dali. Yun.
Bandang ahon dito. Ayan guys. Paglampas nyo po sa tulay na ito, meron pong isang zoo dito sa may kanan. Paradiso yata ito eh, itong nandito dito sa lugar na ito. Yan, sa may kanan na ito. Ayan guys, yan. Yung paradiso nga. Ayan guys, yan po, pwede po kayong magpasyal dyan sa loob na iyan. Kung kayo po ay nabitin sa swimming.
Yes!
Yan, lalo na mga bata. Yan, may kasama kayo. Pwede po kayong gumala muna dyan sa lugar na yan. Dito nga pala sa pagtaas na ito ay maaring pwedeng maligaw kayo. Yan. Dahil nga po minsan ang iba ay sa diretsyo, biglang nakaliwa sa mga <laughs> gantong lugar. Yan. Mapansin nyo guys, may triangle dyan. Yan, yung triangle na yan. Huwag po kayong kakaliwa dyan. Yan. Papunta po yung Naic, ang alam ko. Papunta ng Indang. Yan lugar na yan. Dito lang po tayo sa kanan. Ayan. Kanan po tayo. Kanan. Yun. Itong kanan na ito, ito po yung ang labas ay Mendez. Yun. Okay. So far, so good. Let's go na ulit. Yan. Dire-diretso lang tayo guys. Yun. Sundan nyo lang tong daan na ito. Yun. Medyo bilisan kaya natin ng konti. Baka kayo ay mainip. <laughs> Yun. Yan. Bilisan natin ng konti dahil ito namang lugar na ito ay diretsong-diretso lang. Wala kayong kakaliwaan at wala kayong kakananan hanggang sa makalabas po kayo dito sa may lugar na ito. Yan. Ito po yung lalabasan nyo sa may dulo. Yan. Hindi man malayuan yon. Ito po yung bayan ng Mendez. Yan. Kung kayo po ay kakanan guys, yan. Kung kayo ay papuntang Santa Rosa, yan, kakanan lang po kayo dito sa lugar na ito. Tapos may makikita po uli kayong malaking daan dyan. Sa may kaliwa lang, at mapapansin nyo po yon ay bagong gawa din. Yon, at mapapansin nyo po yon, meron ding pakanan. Ayun yung kaninang karugtong na pinuntahan natin na sa may tulay na mayroon pang ginagawa. Yun. Yun po ay yung magiging dugtungan niya. Sa ngayon po ay kakaliwa tayo. Ito po yung papuntang Trece Martires. Yan. O papuntang bayan ng Indang. Yun, kung kayo po ay papuntang Trece, Yan, papuntang Manila. Yan, ito po yung dadaanan nyo. Diretsong-diretso po ito. Sundan nyo lang po ulit ang kalsada na ito papuntang Indang. Yan. Yan, medyo bilisan natin guys. Yun oh. Walang traffic dito sa lugar na ito. Yan, kaya medyo mabilis ang ating takbo. 120. Yun. At pagdating dito guys, yan, mapapansin nyo, meron uling isang kanan na may magandang kalsada, bagong tayo. Yan, at meron ding isang ginagawa pa. Yan po yung papuntang Nasugbu. Yan, o papuntang Indang, Alfonso, o yan yung mga dadaanan ng isa sa mga papuntang Nasugbu. Ito yung tinatawag na East West Road. Yan, ito po yan, yan lugar na yan. Kaya mapapansin niyo dyan, ito, kanan na ito, ito yung diretso papuntang Silang. Yan, pagka po kumanan kayo dito, Silang, pagka kayo dumiretso, bayan mismo po ng Indang. Yan. Pero itong kinatatayo natin, ito ay Indang na po ang nakakasakop. Yan. Kaya yan, dito po tayo dadaan. Kung kayo po ay pupuntang Trece, Tanza, diretso po kayo doon. Pero kung kayo po ay pupunta ng Manila, kung gusto nyo ay dito, papuntang Silang, Santa Rosa, Carmona, yan. Dito po kayo dumaan sa lugar na ito. Ang diretsong ito ay papunta doon sa may Silang Road. Yan. Pero hindi na tayo makakarating doon. Pero tip ko lang po sa inyo, pagka po kayo ay dito dumaan sa East West Road na ito, ay napakaganda. Walang ka-traffic. At ang isa pa, kung kayo po ay nagnanais na mag-Calax, yan, diretsuhin nyo lang po ito. Tapos pagdating nyo doon sa may pinakadulo, dead end, Silang po, Silang Road. Yan, kakaliwa na po kayo doon, papunta doon sa may Silang proper. Lampasan nyo lang po yon, nandoon na po yung Silang Interchange. Ayan, pwede na po kayo pumasok doon. At guys, ayan na. Hanggang dito lang guys ang aking video na ituturo sa inyo sa may daan na ito. Kung kayo po ay nagnanais na umiwas sa traffic o matinding traffic dyan sa may Tagaytay. Yan, hanggang dito lang po sa East West Road na ito. Nasa inyo na po kung saan po kayo nagnanais dumaan, kung sa may iba pa kayong lakad. Yan. Salamat sa inyong panonood. Thank you!